Ang James two verse twenty-four lang po ang talata sa Bible kung saan mababasa mo ang mga salitang faith alone. Pero matibay na patunay daw po ito na mali ang Sola Fide o ang paniniwalang salvation is by faith alone. So, by faith alone ba talaga o not by faith alone? Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ang sabi po sa James two verse twenty-four, you see that a person is justified by works and not by faith alone. Sa N E T translation po yan. So pag nakita po natin ito, parang tama nga ang objection laban sa faith alone believers, no? Pero bago po natin ito linawin, i-deal po muna natin ang ilang mga maling paniniwala ng marami. Error number one, we can earn our salvation by works. Hindi po ayon sa salita ng Diyos ang paniniwala na pwede tayong maligtas sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa natin. Ang kaligtasan po ay dahil lang sa biyaya ng Diyos. Ang sabi po sa Second Timothy one verse nine, iniligtas at tinawag tayo ng Diyos para maging Kanya, hindi dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa layunin at biyaya na ibinigay sa atin ni Kristo Jesus bago pa nagsimula ang mundo. Sabi din po ni Pablo sa Romans eleven verse six, ngayon, kung ang pagkapili sa kanila ay dahil sa kanyang biyaya, hindi na ito nakasalalay sa kanilang mabubuting gawa, sapagkat kung nakasalalay sa mabubuting gawa, hindi na ito biyaya. Not by works, but by grace. Sabi naman po sa Romans four verse five, pero itinuring tayong matuwid ng Diyos sa kabila ng ating mga kasalanan, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Not by works, but by faith. Tapos sa Ephesians two verse eight to nine, makikita niyo pong pinagsama-sama ni Paul yung mahahalagang elements ng kaligtasan. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Not by works, but by grace through faith in Christ. And then sa Titus three verse five, sinabi din po ng salita ng Diyos, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Iniligtas niya tayo sa pamamagitan ng banal na Espiritu na naghugas sa atin at nagbigay ng bagong buhay. Not by works, but by God's mercy sa pamamagitan ng Holy Spirit. Ang point po ng mga talatang ito, hindi po naliligtas ang tao sa pamamagitan ng mga gawa. Error number two, works are not important for Christians and you can disobey God as much as you want. Maling paniniwala po ito. Ang mabubuting gawa po ay mahalaga para sa lahat ng mga tagasunod ni Kristo. Yes, hindi po ito nakakapagligtas, pero nagkakamali po tayo kung sinasabi natin hindi na mahalaga ang paggawa natin ng mabuti. Actually, although sinabi po ni Paul sa Titus three verse five na iniligtas tayo hindi dahil sa mabubuting gawa natin, Inuutusan niya po naman sila matapos lang ang ilang verses na maging masipag sa paggawa ng mabuti. Ang sabi po sa Titus three verse eight, ang mga aral na ito ay totoo at mapagkakatiwalaan, kaya gusto kong ituro mo ang mga bagay na ito upang ang mga sumasampalataya sa Diyos ay maging masigasig sa paggawa ng mabuti. Ang mga ito ay mabuti at kapaki-pakinabang sa lahat. Ang paggawa po ng mabuti ay ebidensya ng pananampalataya natin. Ang sabi po ng apostol na si John sa First John two verse three to six, nakatitiyak tayong kilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala niya ang Diyos, ngunit hindi naman sumusunod sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Ngunit sa sino mang sumusunod sa salita ng Diyos, lubos na natupad sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. At sa ganitong paraan natin malalaman na tayo'y nasa kanya. Ang sino mang nagsasabing siya ay sa Diyos, dapat siyang mamuhay ng tulad ni Hesukristo. Tapos, although sinabi po ni Paul sa Ephesians two verse nine na hindi tayo maliligtas sa gawa, binanggit niya naman po dun sa next verse kung para saan ang mabubuting gawa ng mga mananampalataya. Ang sabi po sa Ephesians two verse ten, nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Kaya gumagawa ang isang mananampalataya ng mabuti kasi nabigyan na po siya ng bagong buhay mula sa pakikipag-isa niya kay Kristo. Hindi po siya gagawa ng mabuti para maligtas, kundi gagawin niya yon dahil ligtas na siya. Dahil na kay Kristo na siya. Sabi din po ni Pablo sa Titus three verse fourteen, at turuan mo ang ating mga kapatid na maging masigasig sa paggawa ng mabuti para makatulong sila sa mga nangangailangan. Sa ganitong paraan magiging kapaki-pakinabang ang kanilang buhay. And ano po ang paalala ni Pablo dun sa mga taga-Galatia na sinabihan niyang hindi sila maja-justify o maituturing na matuwid sa pamamagitan ng gawa? Ang sabi po niya sa kanila sa Galatians six verse nine to ten, kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Kahit po si Paul at John, binibigyang diin ang kahalagahan ng paggawa ng mabuti. Pero hindi po para maligtas, kundi dahil ligtas na itong mga sumampalataya at yung mga works po nila ang magpapatunay sa faith nila. Ang salitang justify ay dapat pong intindihin ayon sa context at hindi dapat ipilit ang iisang pag-unawa dito. Although syempre meron po itong basic meaning. Ang basic meaning po ng to justify ay may kinalaman sa katuwiran o pagiging matuwid. Madalas po tumutukoy ito dun sa kaligtasan natin, minsan sa sinabi o ginagawa ng isang tao. Actually, ginamit po ito para sa Diyos. Pero alam naman natin hindi kailangan ng kaligtasan ng Diyos. Yung isang paggamit po dito ay to declare righteous o ituring o tawagin na matuwid. Mababasa po natin ang ilang mga paggamit nito sa Romans chapter five verse one. Ang sabi po, kaya ngayong itinuturing na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo, mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos. Makikita din po ito sa Acts thirteen verse thirty-nine.
Ang sinumang sumasampalataya kay Jesus ay itinuturing ng Diyos na matuwid. Hindi ito magagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. And sa Galatians three verse eleven, sabi po ni Pablo, malinaw na walang taong ituturing na matuwid sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan dahil sinasabi sa kasulatan, ang taong itinuring na matuwid ng Diyos dahil sa pananampalataya niya ay mabubuhay. Yung isang paggamit naman po ay to prove righteous o mapakita o mapatunayang matuwid ang isang tao o kung sino man. Mababasa po ito sa Luke seven verse twenty-nine. Ang sabi po, nang marinig ng mga tao, pati ng mga maniningil ng buwis, ang pangangaral ni Jesus, sumang-ayon sila na matuwid ang layunin ng Diyos dahil nagpabautismo pa nga sila kay Juan. Na-justify po sa verse na yan ang Diyos. Ibig sabihin na patunayan po nilang matuwid nga ang layunin ng Diyos. Ginamit pa po ulit ang justify para sa Diyos sa Romans three verse four. Ang sabi po, sapagkat tapat ang Diyos sa kanyang mga salita, maging sinungaling man ang lahat ng tao. Gaya nga ng sinasabi sa kasulatan, mapapatunayang tapat ka sa iyong salita at laging tama sa iyong paghatol. Yung mapapatunayang tapat dyan, justified po yan. At para sa Diyos po yun. Sa Luke seven verse thirty-five din po, itong same na gamit na tinitingnan natin ang mababasa din natin. Sabi po doon, gayunman ang karunungan na ipinangangaral namin ay napatunayang totoo sa buhay ng mga taong tumanggap nito. Tapos sa Luke sixteen verse fifteen, ito po ang sabi. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, nagbabanal-banalan kayo sa harap ng mga tao, pero alam ng Diyos kung ano talaga ang nilalaman ng inyong puso, sapagkat ang mga bagay na itinuturing ng tao na mahalaga ay kinasusuklaman ng Diyos. Makikita niyo po dyan na sinisikap ipakita ng mga Pharisees na banal sila. Gina-justify po nila ang sarili nila sa harap ng mga tao. So ano po ang ibig sabihin ni James dun sa James two verse twenty-four? Tingnan po muna natin yung context. Sa simula pa lang po ng sulat niya, binanggit niya na yung tungkol sa testing of your faith. And dun sa James one verse twenty-two, tinuro niya po yung relationship ng pakikinig at sa pagsunod, na hindi lang po tayo dapat tagapakinig sa salita ng Diyos, kundi tagagawa rin o tagasunod ng mga ito. And then sa chapter two, pinakita niya po naman yung relationship ng faith at works. Sabi niya po sa James two verse fourteen, "What good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but has no deeds? Can such faith save them?" Pansinin niyo po na hindi niya tinutukoy yung totoong pananampalataya, kundi pananampalataya na hanggang sabi lang. Yung ganong klase ba daw ng pananampalataya ay makakapagligtas? Can such faith save them? Mas pinalinaw pa po ni James na ang tinutukoy niya ay hanggang sabing faith lang, gamit po yung illustration niya sa verse fifteen at saka sixteen. May kapatid na walang maisuot at saka walang makain, tapos kung sasabihin mo lang sa kanya, Uh, God bless you ha, and hindi ka sana ginawin at magutom. Tapos hindi mo naman siya tinulungan dun sa pagkain o damit. Hindi po nagmamatch yung mga sinabi mo or pagpapakita mo ng concern dun sa actions mo. Ganyan din po yung pananampalataya ng hanggang sabi lang. Kaya sabi po ni James dun sa verse seventeen, in the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. So claimed faith lang po itong tinutukoy ni James dito. Hindi siya yung genuine faith. Yun po yung kine-question niya, yung faith na hanggang sabi lang. Tapos may imaginary opponent po si James dito na nag-o-object sa sinasabi niya. Ang sabi po ng argument ng tao sa verse eighteen, but someone will say, you have faith, I have deeds. Ang point po ng objection na ito, iniisip po ng opponent ni James na pwedeng ihiwalay ang pananampalataya sa gawa, na wala po silang connection or relationship. Kaya naman sa response po ni James, pinakita niya na hindi mo pwedeng ihiwalay ang gawa sa pananampalataya. Very much related po kasi yan. Kasi ang gawa ang magde-demonstrate at magpapatunay ng faith na meron ka. Ang sabi po ni James dun sa verse eighteen pa rin, show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds. Sige, ipakita mo sa akin ang pananampalataya mo na walang gawa, which is impossible kasi hindi naman po Diyos si James na nalalaman kung totoo o hindi ang professed faith ng isang tao. At sabi niya, and ipapakita ko sa'yo na may pananampalataya ako sa pamamagitan ng gawa ko. Pansinin niyo po kung kanino nila ipapakita yung faith nila. Hindi po sa Diyos, kundi dun sa kapwa nila tao. Hinahamon ni James na ipakita nung kausap niya yung faith niya na walang gawa at ipapakita niya dun sa kausap niya yung faith niya sa pamamagitan ng gawa niya. Hindi naman po kasi natin kailangang i-convince ang Diyos na totoo ang faith natin dahil omniscient po siya. Alam niya kung genuine ang faith natin o hindi. Pero syempre, pinapanood pa rin po ng Diyos yung mga gawa natin as demonstration ng faith natin at i-reward niya rin po ang mga gawang yan. So alam po ng Diyos kung totoo ang sinasabi mong faith mo o hindi. Tingnan niyo na lang po yung sa John chapter two verse twenty-three to twenty-five. Ang sabi po, habang si Jesus ay nasa Jerusalem ng pista ng paglampas ng anghel, marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginawa niya. Pero hindi nagtiwala si Jesus sa pananampalataya nila dahil kilala niya ang lahat ng tao at hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa mga tao dahil alam niya kung ano ang nasa mga puso nila. Nanampalataya po sa Panginoong Jesus yung mga tao doon, pero hindi niya po kinagat yung claim nila. Kilala po ng Panginoon ang mga tupa niya at nakikinig sila at sumusunod sa Kanya. Ang mga nasa paligid po natin ang nangangailangan po ng ebidensya. Pero ang tinitiyak ni James, kung ang pananampalataya mo ay pananampalatayang nakakapagligtas, genuine faith, makikita po ang ebidensya niyan sa gawa. Pero kung hanggang salita ka lang, patay na pananampalataya po yan. Hindi yan tunay na pananampalatayang makakapagligtas. So sa verse nineteen, pinakita na naman po ni James ang problema sa faith na hanggang sabi lang, pero walang demonstration or evidence.
Yung mga demonyo, naniniwala ding may isang Diyos at nanginginig pa nga sa takot. Although alam naman po nating hindi ligtas ang mga demonyo, pero tama po yung theology o belief nila na may iisang Diyos at may demonstration po ng belief nilang ito at yun ay yung panginginig nila sa takot dun sa Diyos na pinaniniwalaan nila. So at least, yung mga demonyo na hindi ligtas, may demonstration ng faith nila. Eh yung imaginary opponent po ni James, nasaan ang demonstration ng faith niya? Wala. Hanggang sabi lang. Pag binasa po natin ang Hebrews eleven, makikita niyo po doon na ang work o response ng mga heroes of faith ay bunga po o ebidensya ng pananampalataya nila. Hindi po sinabing they have faith and they did something. Ang mababasa po natin, by faith they did. Basahin niyo po ang Hebrews eleven, makikita niyo po yung napakagandang relasyon ng faith at works dyan. Balik po tayo kay James. So sana nakikita niyo po na consistent siya sa pagpapatunay ng relasyon ng faith and works, na ang works ang magde-demonstrate ng faith mo, na hindi mo mapapatunayan sa kapwa mo ang faith mo sa pamamagitan ng sabi lang. At ang tunay na saving faith ay nagbubunga ng gawa. Sa verse twenty, sabi po ni James doon sa imaginary opponent niya, "You foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless?" Ngayon, patutunayan po ni James na may ebidensya siya na ang pananampalatayang walang gawa ay walang kwenta. Sa verse twenty-one, ginamit niya po si Abraham. Marami pong by faith story si Abraham na mababasa niyo po sa Hebrews eleven verse eight to nineteen. Basahin niyo po yan, maganda po yan. Actually, itong ginagamit po dito ni James, yung pinakahuli dun sa mga by faith stories na mababasa niyo dun sa Hebrews chapter eleven. Marami pong pwedeng gamitin si James, pero pumili lang po siya ng isa para patunayang may ebidensya yung pananampalataya ni Abraham sa mga pangako ng Diyos. Hindi niya po ginagamit dito si Abraham para iturong naliligtas ang tao sa paggawa ng mabuti. Huwag po kayong lalabas sa context na ang pinapatunayan ni James dito ay ang pananampalatayang nakakapagligtas ay may ebidensya, may patunay, may demonstration. So ang sabi po sa verses twenty-one to twenty-three, was not Abraham our father justified by works when he offered up his son Isaac on the altar? You see that faith was active along with his works, and faith was completed by his works. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was counted to him as righteousness, and he was called a friend of God. Ito na po ang unang pagkakagamit ni James sa salitang justified. Kung sinusundan niyo po ang argument ni James, makikita niyo po na demonstration pa rin ng faith ni Abraham ang point niya dito. Bakit? Ang sabi po ni James, itong work na ito ni Abraham ay fulfillment ng justification niya sa Genesis fifteen verse six. Tandaan niyo po yung word na yon, fulfillment. Mas madali niyo po sigurong maintindihan kapag in-apply natin ang salitang fulfilled sa mga prophecies. Pag may sinabi po ang Diyos na mangyayari, hindi porke hindi pa nangyayari yung bagay na yon, eh sasabihin na nating sinungaling ang Diyos or hindi siya mapagkakatiwalaan or hindi mangyayari yung sinabi ng Diyos. Pero pag na-fulfill o nangyari na yung prophecies na yon, demonstration po yun ng knowledge, power, and even sovereignty ng Diyos. Ganyan din po ang nangyari dito kay Abraham. Na-justify na po siya dun sa Genesis fifteen dahil nanampalataya po siya sa Diyos dun sa pangako sa kanya na magkakaanak siya at sa pamamagitan ng anak na yon, si Isaac, magkakaroon siya ng napakaraming anak. Tapos, nangyari pa lang itong demonstration ng faith niya sa Diyos sa pangakong yun doon sa pag-aalay niya kay Isaac sa Genesis twenty-two. Kasi hindi niya po inisip na, Lord, kapag ginawa ko po itong sinasabi niyo, hindi niyo na matutupad yung sinasabi niyo sa akin. Kaya, pasensya na po kayo, hindi ko siya, hindi ko siya iaalay sa inyo. So, hindi po yun sinabi ni Abraham sa Diyos. Nanampalataya po si Abraham na kahit kinukuha ng Diyos si Isaac, kahit iaalay niya si Isaac, kayang tuparin ng Diyos ang pangako niya na sa pamamagitan ni Isaac, magkakaroon ng maraming anak si Abraham. So ang pagsunod po ni Abraham sa Genesis twenty-two ang fulfillment ng justification niya sa Genesis fifteen. Sa ganyang sense, na kumpleto po ang faith ni Abraham. Hindi po nangangahulugang yung and faith was completed by his works na fifty percent saved lang si Abraham nung Genesis fifteen, tapos nung Genesis twenty-two na kumpleto na yung salvation niya. Hindi po ganun yun. Pwede nga po nating sabihin na yung completed dito or perfected sa ibang salin ay tumutukoy sa maturity ng pananampalataya niya. Kasi nga nagbunga po, may ebidensya, may demonstration yung faith na meron siya dun sa Genesis fifteen. Sabi nga po ng Panginoong Jesus, di ba? Makikilala mo ang puno sa bunga. Ang works po natin ang bunga ng faith natin. Ang works natin ang magpapatunay na genuine ang faith natin at hindi sabi lang. Kaya nga po dun sa verse twenty-four, ang sabi ni James, you see that a person is justified by works and not by faith alone. Pansinin niyo po na hindi sinabi ni James na you see that a person is justified by both faith and works. Ang sabi niya po, a person is justified by works. Kasi ang gina-justify po dito ng works ay yung claimed faith ng isang tao. Gina-justify po tayo ng Diyos base sa pananampalataya natin kay Kristo. At ang gawa po natin ang nagja-justify sa pinahayag nating pananampalataya. So base po sa buong scriptures, ang kaligtasan ay by faith pa rin. Faith apart from works. Pero ang faith po na yan ay nagde-demonstrate ng works. Hindi po natin dapat paghiwalayin ang dalawa. So ito po ang tanong na dapat nating pag-isipan at sagutin personally. Kung sinasabi niyo pong sumampalataya na kayo sa Panginoong Jesus, may nakikita po bang ebidensya sa pananampalataya niyo? Magandang gawin po natin ang mga paalala ng mga apostol na makita sa buhay natin ang ebidensya ng pananampalataya natin. Maging masigasig po tayo sa paggawa ng mabuti dahil hindi po natin pwedeng ihiwalay ang mga gawa sa pananampalataya natin.
Subscribe for more content.